Liza Soberano labis na nasaktan sa paghihiwalay nila ni Enrique Gil. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang magandang pagtakbo ng career ni Liza Soberano sa showbiz, kasabay nito ang pagbukas ng new store ng Gucci sa Makati na kung saan isa siya sa mga napiling model ng Gucci Company. Nitong nakaraan na araw nga lang ay magkakasama sila ni James Reid, Anne Curtis at Nadine Lustre sa pagbubukas ng Gucci store sa Makati. Samantala namang pinag-uusapan at kumakalat sa buong social media platform, na kung saan may nakapagsabing hiwalay na ang dalawang celebrity couple na si Enrique Gil at Liza Soberano. Ayon pa sa nakalap namin na balita, totoong hiwalay na nga ang dalawa. At ito ay kinumpirma ng aktres na si Liza Soberano nang itanong daw sa kanya sa isang interview nito nung siya ay nasa Gucci. Ayon pa sa aktres, hiwalay na talaga si Ken at halos mag-iilang buwan na itong nakalipas, kaya kung mapapansin daw ng lahat ay wala na itong binabahaging photos together nila ni Enrique sa social media. Sinabi din ni Liza na hindi siya ang nakipaghiwalay, dahil ang nagdesisyon lang daw ng lahat ay si Enrique Gil. Samantala naman naging emosyonal din ang aktres nang may itanong pa sa kanya, kung meron bang third party sa kanilang dalawa, at hindi agad nakasagot ang aktres sa tanong na ito. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.